Iinit na ang ulo mo kasabay ng pag-init ng panahon. Kasi mga kapatid, higit forty degrees Celsius daw. Yan ang iniindang o yan yung mararamdaman natin na heat index sa ilang bahagi ng bansa.
Grabe.
Babala ng PAGASA, pwede pang mas mataas dyan sa fifty degrees Celsius. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Panahon ngayon.
Sa init at alinsangan ng panahon ngayon, mukhang hindi na sapat ang number three sa electric fan. Pero sabi ng PAGASA, patikim pa lang yan. Hindi pa man nagsisimula ang hot dry season o tag-init, ramdam na ang epekto ng easterlies at El Niño sa Bicol Region. Easterlies po yung mainit na hangin na mula sa Pacific Ocean. Sa Legazpi City, pumalo na ang heat index sa forty-four degrees Celsius nito lang February sixteen. Paliwanag ng PAGASA dahil yan sa mataas na relative humidity o alinsangan sa hangin. Pero kung naiirita ka na sa ganitong temperatura, mas paghandaan pa raw ang mararanasang heat index sa mga susunod na buwan, lalo't nakakaranas ang buong bansa ng El Niño. Ibig sabihin, hindi na lang hot dry season ang magpapainit ng temperatura at magpapataas ng heat index sa bansa.
Itong El Niño, kapag uh, active siya, talaga ang, ang, ang naidudulot po na sa atin ay lesser rainfall and warmer condition sa temperature. Yung mm-hmm. contribution nito sa mga natitira pang mga buwan, uh, next three months, ay makaka-contribute din po ito sa warmer na heat index na maaari nating maranasan.
Ayon sa PAGASA Climatology and Agrometeorology Division, posibleng umabot sa danger hanggang extreme danger ang heat index effect-based classification na maaaring maitala sa bansa. Ang temperaturang yan nasa pagitan ng forty-two hanggang mahigit fifty-two degrees Celsius. Nakikita itong mangyayari ngayong Marso at mas lalo pa raw titindi pagsapit ng buwan ng Abril at Mayo. Pero nilinaw din ng PAGASA na magkaiba pa ang aktwal na temperaturang nasusukat sa hangin at heat index na nararamdaman sa katawan ng tao.
Yung heat index po, ito po ay yung katumbas na temperature na nararanasan ng human body. And hindi lang po ito based sa temperature, kundi kasama din po yung relative humidity. Ito po yung amount or yung water content suspended dun sa atmosphere natin. Mas mataas yung relative humidity, mas mainit po yung nararamdaman ng tao.
Una nang sinabi ng Task Force El Niño na hindi malabong umakyat sa forty degrees Celsius ang air temperature. May negatibong epekto ito sa kalusugan ng tao, lalo na kung matagal ang exposure sa initan, kabilang na ang heat cramps, heat exhaustion o ang mas malalang heat stroke. Kaya sa panahon na nakikita ang pagtaas ng heat index, paalala ng eksperto, uminom ng maraming tubig sa tuwing lalabas ng bahay. Huwag din kakalimutang magbaon ng payong kontra init sa sikat ng araw. Sa mga nagtatrabaho naman na may direct sunlight exposure, magsuot ng long sleeve at sombrero at sumilong sa malilim na lugar tulad sa ilalim ng puno. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.